So, ayun mga karuba, for today's video. Ayan, may sabit. Ano? Ayun, clear throat. <laughs> So, ayun mga karuba, for today's video. Ayan, dahil madalas nang umuulan dito sa amin, masarap mag-ulam nito. Balatong, opo, munggo. Kakaiba yung munggo nila rito sa Ilocos, ano, dahil durog na siya. So, ayun, binabad ko muna siya habang nagpiprito ako nitong ating longganisa. Ayan, o, diba? Ang sarap na magpartner na ulam yan. Talagang tandem din yan. Panalo yan. So, ayan, habang tinutusok-tusok ko siya, talagang tumatalsik yung mga tubig-tubig niya sa loob. So, ayun, medyo napapasigaw tayo ng hindi maganda. <laughs> So, ayan, hintayin lang natin maubos yung tubig ng ating longganisa dahil nga pinakulo ko muna siya, ano. Pagkatapos niyan, pag naubos na, diretso prito na, ganon. So, ayun. Habang piniprito ko yan, nakababad yung ating balatong, yung ating munggo, para medyo lumambot-lambot na siya at madali-dali na rin siyang ano. Na-late ko na nga siyang ibabad kasi hindi ko naman nakalain na ganun kalakas yung ulan. <laughs> Parang buti na lang may munggo kami. So, sakto, ang sarap kumain ng munggo pag maulan eh. Diba? So, ayan, naiprito na natin yung ating longganisa. Ayan yung Ilocos longganisa. Opo. Gawa yan dito sa Magsingal. So, ayan, kinanaw ko na yung ating balatong. Ayan, hinugasan ko muna. Tapos hinugasan ko ulit. Ayan. Pagtapos dun sa pinagprituhan ko, no, ng longganisa, nagtira lang ako ng konting mantika dun. Binawasan ko yung pagmamantika ng ating longganisa. Ayun. Tapos, inano, dun ko na ginisa yung ating mga sangkap, yung ating bawang at sibuyas, kamatis, ganun. Diyan ko na iginisa sa pinagprituhan natin ng longganisa. Kasi wala tayong sasahog, kundi chicharon lang. Yun lang ang isasahog ko sa ating balatong at saka ayun, malunggay. So ayan, dahil nga pinagprituhan naman yun ng longganisa, ano, malasa yung ating balatong. Kaya masarap pa din siya kahit wala nang kahit anong karne-karne na sahog. Ganyan. So ayan, naggisa lang tayo ng bawang sibuyas at kamatis. Tapos lalagyan na natin yan ng bagoong isda. Opo, bagoong isda po yung nilalagay ko kasi mas masarap siya sa patis. Okay din naman ang patis, pero mas bet ko kasi yung ano, bagoong isda. So ayan, nilagay ko na yung binabad nating balatong. Actually, mas madali lang itong lumambot, no?
Dahil durog na siya at naibabad ko naman na kahit papano. Unlike dun sa, ah, Tagalog, ka-, Katagalogan na buo yung, ah, balatong, buo yung munggo. Diba? So ayan, nilagyan ko pa ulit siya ng paminta at tinubigan na natin. Ayan. So hintayin na lang natin lumambot yung ating balatong, ganon. Ganon lang kadali. At yun nga, napakasarap talaga nito ulamin pagka malamig ang panahon, pag nag-uulan din. Perfect! Ganon ba? <laughs> Ah, diba? For the go. Di bagay sa akin yun. Kay Kamangyan lang talaga bagay yung for the go. <laughs> So, ayan, tinanggal ko muna yung kung anek-anek na lumulutang dyan. Tapos yun na, nung malambot-lambot na, iniligay ko na yung ating chicharon. Opo, yung tag, ano lang yan, five pesos na chicharon dahil walang makitang ibang chicharon si Jowa. Yung parang chicharon bagnet sana, ganun. So, ayun. Tapos yan, isusunod ko na yung ating malunggay. Luto na siya. O, diba? Napaka-perfect ng ulam na to talaga pag maulan. Tapos, ang sustansya pa, o, diba? Tapos yung binigyan din kami ni Tito ng ano, ng, ano ba yung kilawing baka, pero hindi ako kumakain, si Jowa lang ang kumakain nun. So ayan na guys. Thank you for watching, mga Nen Karuba. Bye-bye!